Ginagawa kay sir yan, pinagsusugat. Pakita nyo nga sir. May nagmumukhang psoriasis. Ay iba oh. Hanip din yata ginamit sa inyo. Mga hanip pare. Sige, ating titingnan na. Malamang yan, hanip sir.
Ah, magandang hapon po.
Pwede nyo kunin mo yung ano ko doon. Tripod.
Pamalo.
Tripod.
Pati po sa ano.
Sige sir. Wala naman sakit sa puso, ano ha? Pikit lang ho kayo. Pero muna rin. Saan masulok ka naman araw, hindi makapagtago sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pasok. Tanggalin ang ginawa kay sir. Ha? Tatanggalin ang ginawa ha? Gusto ko'y gagaling ito. Ha? Apoy ng Diyos. Mm. Tatanggalin ang ginawa dito. Tatanggalin ang ginawa dito. Nagkakaintindihan tayo. Ha? Naiintindihan mo?
Diyos ko.
Naiintindihan mo? Apoy kidlat. Naiintindihan mo? O, gamitin mo yung dalawang kamay mo, magtanggal ka. Bilisan mo.
Tanggal
Tanggalin mo yan.
Nanay, relax lang po kayo.
Hindi na kausapin. Tatanggalin mo yan.
Ang kausap yung
Ikaw naman babarang ka, wala kang magawang matino. Ahas ni Moises, tuklawin ang masamang espiritong to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
relax lang.
Bilisan mo, magtanggal ka, bilisan mo. Mag-usap tayo. Anong dahilan ba't mo kinulam to? Anong dahilan? Hindi ka magsasalita. Bakit mo binarang to? Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan?
Aray ko.
Kidlat at apoy.
Ah.
Anong dahilan? Ba't mo binarang to?
Aray ko.
Ha? Abertik Trubino, Mabamit, Bultari, Gutares, Kizum.
Ah.
Satram, Atram, Matram.
Aray ko. Ah.
Akseum, Dioksum.
Aray ko.
Oh, ganito. Pag nasa... Magtanggal ka. Pag nagsalita ka, hindi ka masasaktan. Naintindihan mo? Ha? Ngayon, kung hindi ka sasagot sa mga tanong ko, masasaktan ka. Naintindihan mo? Ha? Nagkakaintindihan tayo? Mangkukulam, sagot! Apoy, kidlat. Nagkakaintindihan? Latigo ng Diyos Ama. Nagkakaintindihan tayo? Sibat ng Panginoong Yahweh.
Ha? Anong dahilan ba't mo ginawa? Inggit, galit. Inggit, galit. Inggit, galit. Ha? Bilisan mo, magtanggal ka. Inggit to, ma'am, ha? Inggit.
Hindi.
Papatayin na lang kita, ayaw mo akong kausapin. Ubusin mo yan. Mga leon, kagatin nyo to sa leeg. Kalmutin nyo. Barang patay.
Sinira mo pala.
Wala, papatayin ko to. Wala na nga pala akong awa ngayon. Ano, ready ka na mamatay? Ubusin mo yan! Tatanggalan kita ng kapangyarihan. Tubig na kumukulo sa kalangitan. Palambutin ang mga kulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Ano ang bubuhayin sa inyo? Patay na kung patay lahat. Diyos ng anihan! Diyos na pumupugot ng mga ulo ng mga swela, Diyos! Natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga mangkukulam. Paslangin ang masamang spiritong to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno. Sir, balik. Alam niyo nangyari sa inyo? Hindi. Wala kayong matandaan? Wala. Hindi niyo alam na nasasaktan kayo, nagtatanggal kayo sa katawan niyo, hindi niyo alam.
Ayan ang healing water niya.
Ano siya, papainom ko yung tubig, ano? Liwanag ng Diyos. Hindi nga ng Panginoon. Inom kayo, sir. Tapos, sige, habang nainom kayo, kayo dadasalan ko. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, lahat ng sakit po bilisan, Panginoon, hinihingi ko sa inyo mga hinaharap. Inumin, liwanag, ang kanyang spirit, kaluluwa at katawan, sa inyong banal na mga kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, Panginoon Jesus, Espiritu Santo, sa inyo po lahat ng papuri. Brother, pakiramdaman mo yung sarili mo kung gumaan. Kasi mabigat din yan eh, pag may mga ganyan. Gumaan ba? Iba ano? Parang bagong gising, no? Try mo itayo, sir. Ano, iba? Magaan, ano? Sige, upo ka na uli. Gagaling na yan, sir. Matutuyo na yan. Pag hindi, ano, hindi pa rin umayos, balik lang kayo dito, sir, ha? Okay. God bless po, God bless.
Punasan mo ng ano, healing.